Po si Manong Benedict, ikikwento po niya yung kanyang naging kalagayan noon.
Opo. Ako po ay pumunta sa Pangasinan, sa hospital po. Ngayon, ang problema ko ay umiihi ako ng dugo dahil daw sa pantog na may bukol bata.
Opo.
Nung kwan po at siyempre, nagpapaano, mga doktor. Eh, so, basta tinignan ka nila, kailangan magbayad ka.
Okay po.
Ngayon, nung kwan, medyo na, mga isang linggo, 2 linggo na yata, ay naubos na po ang pera.
Okay po.
Kaya napilitan pong lumabas na po at para maghanap ng ibang paraan para magamot itong ano ko. Eh, swerte naman po at parang tinuro ako ng Diyos na pupunta rito sa Masinloc at subukan itong
Joby therapy. Joby therapy, Manong.
Joby therapy po. Nung swerte naman at naawa ang Diyos at ngayon, ayos na po ang ihi ko.
Amen.
Dati-dati po, umiihi ko ng dugo. Kaya ngayon, na bumalik sa dati po, luminaw na po ang ko, ang ihi ko.
Praise the Lord.
Kaya salamat naman po sa Diyos at naituro ako dito sa lugar, sa Masinloc po.
Okay po. Okay po, lahat po, amen po. Lahat po kasi may kaparaanan po ang Diyos kung paano po niya tayo dadalhin, kung paano po niya tayo pagagalingin.
Opo. Opo, si Diyos po ang Opo.
May kaparaanan po siya.
Opo.
At tanging siya lang po ang nakakaalam po nun.
Opo.
Yeah. God bless you, Manong.
Salamat naman po.
At alam ko, tuloy-tuloy na ang paggaling mo, Manong.
Opo, salamat po.
Pati yung pagtulog niyo po, kumusta na po?
Okay naman po.
Okay na po. Okay.
Bumalik siya sa dati.
Okay, to God be the glory, Manong.
Kaya lang, umihi, pag umiihi, pag umihi, yun lang po.
Salamat po sa, ha?
<laughs> Magigising pag patay, pag ihi, tulog na naman ulit, okay na po.
Ha? Ah, okay. No, normal lang po yun talaga pag sa matanda, medyo palaihi na.
Normal na po, opo. Oh.
Okay po, maraming salamat po, Manong.
Ganun na po.
To God be the glory po.
Opo.